Ayan mga kapatid, uh, good morning. Meron na naman tayo dito uh, ano, nirecommend sa atin. Uh, Isuzu Pickup four J A one ang makina niya. Ayan o. Oh. Ayan, four J A one ang kanyang engine. So ang issue nito mga boss, mga kapatid, uh, pag umaandar ayaw pumasok ng cambio. Uh, pagka pinatay mo yung makina, ipasok mo yung cambio, start mo, so aandar siya. Alagaan mo lang siya sa preno kasi kusa na siya nga abante. So ipinapahatak natin ito dito galing sa kanila, so hindi na nila hinatak. Pinatay na lang nila makina at saka pinasok yung cambio at saka nila in-start. Buti na dala dito. So yan, titestingin natin mga boss, mga kapatid, papakita natin sa inyo kung ano nagiging sira nitong uh, Isuzu Pickup four G A one ng ano, engine. So ayan, may kalumaan na siya. Eh talagang pang-deliver talaga to sa aircon. Aircon ano, uh, parts, mga aircon assembly, yung mga pambahay, mga split type. So delivery ito siya. Subukan natin i-start kung uh, papasok ang kambyo ng buhay ang makina. So ayan. And clutch. So start muna natin. Tatry natin mga brother, uh, mga bossing, kung papasok ang kambyo ng buhay ang makina. So ayan, naka-start na ang makina niyan mga kapatid. So try natin i-reverse. Papasok yung uh, kambyo niya. Ayan. Apak clutch, sinagad ko na. Sagad na yung apak niyan. Ayaw. Ayan, natunog. Ayan, narinig nyo, natunog. So ayaw pumasok ang kambyo. Ah, uh, primera. Ayaw din. Ayan, ayaw. So ayun, uh, subukan natin mga brother, mga kapatid, patayin yung engine. Saka natin i-start, pasok natin yung uh, kanyang ano, kambyo ng nakapatay. Baba natin handbrake. So ayan, uh, reverse ko. Oh boy, inaano ko lang boy. Ayaw maklats eh.
Ayaw pa din.
So subukan natin i-reverse. Nakapatay ang engine, tapos po natin yung makina. Start. Ayan, napakan ko yung preno kasi kusang tatakbo siya. Ayan. So sa madaling salita, pag pinatay mo yung makina at pasok mo yung cambio, start mo, napasok siya, natakbo.
I-neutral mo, ayaw. Ayaw ma-neutral. Pag nakabuhay yung makina tapos nakakambyo na siya. So patayin yung makina bago siya ma-neutral. Yun. So ito mga kapatid, mga brother, i-share ko lang sa inyo. Uh, kailangan natin mababa ang transmission nito, ma-pull down para makita natin yung uh, palitin doon sa loob niya. Kasi ang sa pagkakalam ko lang mga kapatid, ang bumigay nito is clutch lining. Baka humiwalay na yung pinaka uh, ano doon sa gitna ng lining, yung mga spring-spring niya, humiwalay na doon sa gitna. Kaya siya ayaw pumasok yung kambyo. Tapos syempre yung pressure plate, baka wala na yung ano niya, uh, finger niya, yung diaphragm, baka may napi, may napunggal, may naputol. So yun lang ang ano natin doon. Uh, update na lang kami sa inyo kung may baba na ito, makita natin kung anong problema sa loob ng ano niya, uh, transmission. Yan, umpisahan na natin. Okay.
One eternity later.
Okay, ito na yung binaba natin yung transmission na ano, uh, pinakita natin sa inyo, tinisting natin na ayaw ano, ayaw pumasok yung kambyo habang umaandar yung makina. Pag pinatay nyo, pipasok ang kambyo at saka paandarin. So, naipapasok siya. Ngayon mga bossing, ito nga pala yung ano, problema oh. Kasi ayan, nakalas na yung transmission niya. Tinatanggal na yung clutch lining. So nakita pala namin ang problema pala, ito. Ayan oh. Isa pa sa dahilan oh, lumusot yung ano, pinakakuntil doon sa ano ng clutch fork. Ayan. Ah, uh, yung unang gumawa pala nito mga boss, ano, ah, uh, ginawa lang ng paraan, hininang oh. Oh, siyempre lulusot yan sa katagalan kasi persado to. Oh, apak-apak ng clutch. Siyempre hindi niya kakayanin yung hinang lang. So kailangan orderan natin itong buong clutch fork tsaka seat na ng ano, yan, mga bearing. Yan oh, may tama na rin yung bearing niya eh. So ito yung clutch lining. Yan, tatanggalin pa. So medyo talagang dukutin nga lang to mga brother dahil hindi na natin inangat sa lifter.
Wala na ba itong bumili?
Wala na yata. O, sikwatin ko nyo, hawakan mo ha. Ha? Oh, hawak. Kasi mayroon pang kuntil eh. Oh.
Alam ko ba?
Hindi, hawakan mo lang. Oops, napakadelikado mga bossing. Okay.
Hawak. Alalay.
Oh, lumusot na.
Hmm, hawakan ko muna.
Aray, aray, aray.
Wow.
Kalbo na rin pala.
Ha?
Quality na rin.
Ayun. Sabi mo, okay pa. Sus, napakanipis na rin pala nito, mga brother. So ito ilalabas natin dahil napakasikip sa loob.
Brother, palabas yan, brother. Ang init.
Ayan yung ano, uh, ops, baka makalugmo yung transmission.
Brother, ang init.
Ayan, sinabit lang namin yan.
Brother, palabas ako, brother.
Ah!
Ang init. May kubra sa loob.
<laughs> Para tayo ano si Cobra Prince. Ah,
Hindi ka kasi magsisentro niya kasi nakalubog yung ano nan, flywheel.
hmm. So ayun, ilalabas muna natin yung mga ano, parts. Ayan, nailabas na natin lahat, oh. Oh, pudpud na rin pala to. Saka ito, yung pressure plate niya, mga boss.
Atok na tayo, atok.
Ito yung dati pang ano, uh, pyesa nito. So hindi pinalitan, aminado tayo kasi tingnan mo, ang tatak nito Isuzu. Ayan oh, may logo ng Isuzu. Yung kanyang pressure plate. Ito oh. Oh. Tapos itong kanyang clutch lining is X C D. Ayan. Oh. So ibig sabihin mga boss, sa hindi naman tayo naghusga sa mga gumawa, di ba? Mga gumawa nung una. Kasi mga ka-brother natin yan eh. Hindi ako naniniwala ang X C D tapos ito Isuzu, magka-partner. So ibig sabihin, ito pa rin yung original na pure pressure plate, ang pinalitan lang clutch lining, ibinalik yung uh, dating pressure plate. So ang binaguhan lang clutch lining, tapos hindi binaguhan itong ano, uh, talagang cause na naging dahilan sa hindi pagkambyo niya. Lumabas na. Ayan, nabiyak yung pinakahinang niya. So ito ang itatanong natin sa supplier natin kung mayroong clutch fork. Oh, bearing. Grabe na. Tunugan na sila. Okay. So yan lahat ang ating alamin. Ah, uh, kung meron ito na clutch fork na to. So update na lang tayo. Ayan, yung ating mga papalitan. Tapos yung ano niya, uh, master. So ito mga boss, uh, hindi kasi masintro-sintro sa ilalim pagka nilagay nyo yung clutch lining pressure plate. So kailangan dito nyo sa labas isintro, uh, tatalian ng ano, cable tie. Ayan, oh, papantayin nyo lang dito yung uh, lining niya sa pressure plate. Okay na ba higpit niyan? Kabila, ikot ko. Yan. Kasi ang ano nito mga bossing, uh, nakalubog doon sa kanyang flywheel. Hindi katulad ng iba, lutang. So pwede mo siyang isintro ng ano, uh, nasusungkit ng kamay. Eh napakasikip sa loob. Kaya ang gagawin natin, cable tie, tatalian na lang siya para diretso.
Wala, wala.
So ito yung ginagawa natin na to. Ayan. Kung ano, binaguhan na rin ng uh, lining kasi is, nakababa na, pero ang ano, uh, clutch fork, tsaka syempre maano na rin siya, manipis na, kaya pinalitan na natin. Okay, ganun ganun lang, parang ano, oh, huwag muna higpitan ng ano, todo. Eh ano muna natin, diretso mo muna. Op.
Ito, ito ha.
Dalian mo muna yung iba, yung dalawa pa, bago mo siya higpitan. So yun lang technique niyan mga boss. Pagka halimbawa medyo masikip ang ano, ang sitwasyon sa ilalim at hindi makamay-kamay, hindi masintro-sintro ng maayos, so ito ang gagawin nyo. Tali-tali na lang para walang galawan. Pagpasok doon, diretso na yan. Mm, ayan o. Ayan ang teknik. So ginamitan na ng ano, malupit na mga teknik. Yun oh. Para lang nga nagtatahi ng ano. Mm. Apat lang na cable tie yan mga boss. Kailangan magkakabila para ano. Yon. Yun. Ito yung diskarte mga bossing pagka nakalubog yung flywheel. Nakalubog yung lining sa flywheel. Kasi syempre masikip ang ano eh. Hindi mo masyadong mahigpitan. Mm. Okay. Ngayon bubuhatin ko. Yan, sentro. Tingnan mo dito kung ano. Doon nyo, sentro na sa butas. Nyo, doon sa kabila. Silipin mo yung ano. Yan, dapat ganyan. Yung sentruhan siya. Dito mo nyo itali sa ano. To, to. Laban ba?
Dito yan.
Mas malo yata ito isa. Baka na ano.
Sige, ano yun muna.
Cutter.
Ayan muna, tali ko na. So ayan, mahigpit na siya. So hindi nagagalaw-galaw. Ayan o. Oh. Kaya pagka eh, nilagay doon, sentro-sentro na talaga. Kabila nyo.
Iangat mo.
Eh, ano mo ito? Eh, ganun mo. Sige, tulak mo konti. Pagpunta rito.
Ay.
Yan, sige. Ayan. Sige ito dito sa kabila. Yun o. Diretso. Yan. So ayan, naipasok na natin. Grabe oh, napakasikip. Kasi kaya masikip dahil nandyan lang oh. Inano lang natin yung kanyang transmission, inangat lang naman. So hindi binaba to. Yung transmission niya mga kaibigan, ayan, hindi natin binaba, hindi pinull down yung transmission. So dinukot lang natin yung ano, uh, sa taas muna nyo. Dinukot lang natin yung clutch fork. So hindi totaling pull down transmission ang ginawa dito. Ito lang ang ano yan, yung uh, technique. Dapat malalaking cable tie, wala tayo. Oh, grabe sikip mga kaibigan. Mapakasikip ng lungga ng mga ahas. Uh, si brother ninyo, kapatid ninyo, uh, siya yung naghihigpit. So ito kasing ginawa natin mga kaibigan, napanood lang natin yan sa YouTube. So, ibig sabihin, yan yung ginagawa ng karamihang mekaniko. fourteen, uy. Oh, dyan sa taas.
Teka, teka, teka.
Yeah. Ah. Ayan mga kaibigan, pasensya na kayo dahil magalaw yung ating cameraman.
Uh, mga teknik kasi ito na ano, malulupitan. Wala eh. Nakailang try na tayo. Nakailang try na kami. So, paulit-ulit, ulit-ulit. Yun, napanood namin to sa pinapa, pinakamagaling na chief mechanic dito sa may bandang Zamboanga del Sur.
Yeah.
So, may na-upload siya. Yun yung aming ginaya. So, ang nakakagawa lang nito yung mga eksperto, mga kaibigan.
Oh, wala eh. Wala, kailangan mo. Oh, kailangan mo. Oh. Oh, kailangan mo.
So, ito ang malulupit na teknik para hindi umikot yung flywheel. So, ito yung gagawin natin. Sige. Ayun. So, yun yung pinaka-importante sa lahat. Yun nga pala, pag mga kaibigan, uh, kung mapapanood nyo ito, itong full video na to sa ano, YouTube, search nyo lang, uh, JESS.mechanicvlog. Nandoon ang full video nito na ating ginagawa. So, ang naka-upload kasi sa ating page, Facebook page is ano, uh, ibig sabihin, hindi kumpleto yon. Ang pinapakita lang natin doon yung malulupit na teknik. Inuulit natin pag-search na lang sa YouTube channel, JESS.mechanicvlog, para meron tayong idea sa paggagawa ng uh, ating mga sasakyan. So, okay na siya. So, ibabalik na natin ito. Baka kumain tayo, tayo ng ulo. Ibalik mo kaibigan para matanggal natin yung pagkakalak.
Hindi mo kaibigan.
Ayan. Ayan bro. O, tama na bro. Oops.
Kaibigan.
Ayun, pakitanggal na lang ang cable, cable tie. <laughs> Ito, ayan yung gamitin mo kaibigan, yung long nose. Tanggalin mo na siya. Ayun. Huwag mo kaibigan ititira, baka may matira doon sa loob. Yun, ganun lang ang technique niyan mga brother and sister. Ayan. Pag okay na, pwede nyo nang kalasin yung cable tie. Strap, ang tawagin niya. Maraming pangalan yan eh. So ito, ipapasilip ko lang sa inyo ang butas.
Kami naiwanan pa, brother.
Ha? Hindi makita. Ayun oh. Oh, ayun oh. Kita nyo, diretso. Oh.
May naiwanan pa, brother. Ayun.
Oh, yan. Di ba?
May naiwanan pa.
Ha?
May naiwanan.
Wala na.
Ayun, meron natin isa.
Ayan oh. Oh, diretso.
Yung ulo. Wala.
Okay. May liwanan? Wala na yan.
Ito mo, ito. Wala.
Wala. Okay na yan.
Hindi mo ulo isa.
Ayos.
Ay, may naiwanan niya, brother. Ay, apat.
Wala na. Okay na.
Wala.
So ayan mga kaibigan, okay na. Ay, ilalagay na natin yung uh, release bearing. Ayan yung release bearing niya, nahulog. Ayan oh.
Oh, tanggalin mo na to. Para may panig mo rito.
Sige. Ibaba mo, tanggalin natin yung jack. Okay? So mamaya update tayo.
So ito na, uh, nakalapat na siya yung transmission niya sa makina.
Alam ko eh, ano ito eh.
Ayan oh. So saglit lang hinigop. Ayan. Yung fork nakalagay naman ng maayos. Ayan, kasi yan yung importante. Ayan, baka kumalas kasi yung ano, pinaka-lock. So yan yung ano, importante sa lahat. Oh, di ba? Ilalapat na lang to lahat ng tornilyo.
Siguro dito.
Ayan. Para ano siya. Uh, matapos na. So yun, mamaya paandarin na lang natin to. Susubukan natin. So ito mga kaibigan, ito na yung ano, uh, ginawa na natin na hindi napasok yung kambyo kapag umaandar yung makina. So ngayon tatry na natin siya. So natapos na natin gawin. Ayan ang ating ano, uh, partner na si Ninyo. Uh, nagawa na natin, uh, nagawa na namin. Katatapos lang talaga. So ayan, oh, pati handbrake is gin, uh, nilagyan namin langis kasi maganit na. So yung issue nito mga brother is pinakita ko sa inyo kapag umaandar yung makina ay hindi napasok yung ano, kambyo niya. Patayin ko muna ang makina para ipapakita ko ulit sa inyo ang ano problema nito, kung okay na or hindi pa. So papatayin ko muna ang makina. Yan. Try natin ipasok yung kambyo kasi nung pinakita ko ito sa vlog natin yung una, so pumapasok ang kambyo, napatay ang makina. Primera, ayan, primera, segunda, tercera, cuarta, oh, five, five gear, oh, reverse. Oh, di ba? So malambot ipasok yung gear kapag hindi umaandar, mas lumambot pa siya kumpara sa dati na hindi siya naandar pero napasok ang kambyo, maganit nga lang, di ba? So ngayon, subukan na natin mga brother yung ano, uh, kambyada niya kung pumapasok na umaandar yung makina. So start na natin. Bago start, syempre, alamin mo muna kung naka-neutral. Yun, one click oh. So ito ha, papakita ko na sa inyo kung may pinagbago doon sa ano, uh, pinakita natin hindi napasok ang kambyo. Ayan, napaklats. Ayun, napakalambot na oh. Yan. Tapos, primera. Yun. Suabe. Oh, primera, segunda, tercera, fourth gear, fifth gear. Sus, okay na. Reverse. Sus. Parang brand new mga kaibigan, mga mga brothers.
Yan, diba? Ang naging problema pala sa kanya, unang-una muna, so ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung clutch fork, kaya ginawa lang ng paraan ng unang gumawa. So gumastos daw dito ang may-ari ng ano, seventy thousand, pinagpapalitan yung pangilalim, under chassis, tapos kasama na transmission. So seventy thousand ang ano, yung ginastos. So ito lang ang naging problema sa kanya. Siyempre, dahil pudpud na rin yung lining, ayan, sinabay na rin natin tong lining niya dahil siyempre nakaangat na, madudukot naman to. Para isang gawaan na lang. Ayan oh, labas na rin yung rivet. Ayan, tumama na. Hmm. Tapos yung kanyang ano, ay ano, pressure plate, clutch cover kung tawagin. Tapos yung bearing. So pinalitan na rin natin para maganda yung clutch operating niya, yung system, di ba? Kasi uh, kasama yan eh. Magkakasama yan sa clutch eh. Kaya dapat maibalik natin sa dati, parang bago. So palitan na natin lahat, pati gear oil. Yan, di ba? Spirax S two G ninety. So malabnawan sa transmission mga kaibigan, ninety. Oh, pag sa differential, one forty yung number niya dito. So mas malapot. So yun lang. Try natin uli. Apak ang clutch. Yan, primera, segunda, tercera, kwarta. Parang bago. Oh, utang ina. Ah, kahit isang kamay lang. Oh.
Okay, baba niyo.
Oh. So ito, titest drive namin ni ano, ah, uh, brother ninyo.
Few moments later.
So ito, tinitest drive na namin. Napakalambot na nung clutch niya. Parang bagong-bago uli siya, mga kababayan, no? Hmm. Ayan, oh. Nakikita niyo yung kabiyada ni ano, brother ninyo, oh. Oh, di ba? Sos, parang jeepney driver eh. Walang kausok-usok pala to. Oh, bagong-bago. Oh, di ba? Yon mga kaibigan, paki-follow, subscribe ng ating YouTube channel. Comment, share. JESS.mechanicvlog nga pala. So, kung magpapagawa kayo, sadyain kami, sadyain nyo kami dito sa ano, Shell Kawit, Centennial. Ayun.
Tangina, parang parang wala ka sa.
Ayan oh. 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 Di ba napakalambot? Ayan, na, nasa highway tayo. Di ba? Ang ganda-ganda ng clutch, oh.
Yun, paki-search nyo lang sa ating YouTube channel, JESS.mechanicvlog. So may mga upload tayo doon about sa mga ano, ah, uh, pagmimekaniko. So kahit papaano siguro may makukuha tayong ideya. So hindi naman tayo talagang totaling mekanikong mga eksperto, nakakagawa din. Ah, uh, basta kayang-kayang gawin. Mababangga pa yata yung clearance. Abunado pa. Ayan oh, putang ina, lakas, lakas.
Putang ina, lakas, sumata.
Oh.
Oh, baka mabangga yung ano, <laughs> yung rider ko.
Papayan dyan.
Saan yung ganda?
So ayun, ayan, napaka-smooth na smooth talaga ng clutch. Ayan oh. Kaya wala nang masabi dito yung ano, uh, nagpagawa sa atin. So ayun, nagpapasalamat tayo sa kanya kasi dito rin dinala sa atin. Recommend, recommenda rin to sa atin ng ating mga kaibigan, mga customer. Eh, sinubukan tayo, siguro panglima na tayong gumawa dito. So hindi daw tumatagal. So hindi ko lang alam kung tatagal din to.
Sarap puta, parang ano, smooth pasok. Oh.
Pre, oh, sige daw. Wow. Ayos. Parang talagang ano. Okay.
Tama, ito yung Nissan.
Okay mga boss. Yun, comment, share, subscribe para kung may mga bago kaming videos ay lagi tayo nakakapanood.
Sarap!